Hello guys, maalong araw sa inyo. <laughs> Ayun, maalong araw kasi nandito kami sa gitna ng ocean, naglalakbay, alam mo yon. Pero dahil marami nagtatanong sa akin kung paano at magkano ang magagastos nila pag nag-visit visa sila sa Dubai, nag-research ako guys kung paano at magkano. Um, kalimutan muna natin yung paano. Sabihin muna natin magkano ang pagbivisit visa sa Dubai. Kasi marami sa inyo ang gustong magpunta doon at mag-start doon ng kanilang career. <clears throat> So, kapag pupunta po tayo ng Dubai, ano ang unang-unang kailangan, kailangan natin? So, kailangan po natin ng passport. So, magkano ang passport ngayon guys? Ang passport po ay one thousand two hundred. Yun ay, sa pagkakaalam ko ay rush na yun. So, kailangan din po natin ng uh, S T C W. Kailangan po natin ng Seaman's Book. Kapag pupunta po tayo ng Dubai, kailangan din po natin ng ticket at saka visa. Kailangan din po natin ng bahay na titirhan doon. At kailangan din po natin ng pocket money. So, ayan. Uh, kwentahin po natin. Uh, I have my calculator. Okay. Siri, take me to the calculator. Social. Ang bobo ni Siri. Ulit nga. Siri, please take me to the calculator. Bobo nga. Mas bobo pa to sa akin si Siri. Saglit. Nandito lang naman yung calculator. Pindutin ko. Okay, kwentahin po natin magkano magagastos natin. one thousand two hundred para po sa inyong passport. six thousand five hundred para po sa inyong uh, S T C W. two thousand para po sa inyong Seaman's Book. thirty-nine thousand para po sa inyong ticket at saka visa. fifty-two thousand para po sa inyong bahay. twenty thousand para po sa inyong pocket money. Which is one hundred twenty thousand seven hundred. Ayan po. So, bali guys, ang inyo pong visa at saka ticket, yun po ay two ways na. Papunta doon at saka pabalik. Tapos, uh, ang inyo pong visa ay long term, dalawang buwan po kayo magstay doon. Dapat po sa loob ng dalawang buwan, makahanap na po kayo ng trabaho. Kapag hindi, kailangan nyo pong bumalik ng Pilipinas. Ang inyo naman pong bahay, naghahalaga po ito ng uh, two thousand ng, two thousand ng isang buwan. Uh, sabihin na natin two thousand kasi meron dong mahal, merong mura. Doon tayo sa gitna. Sabihin natin two thousand ng isang buwan. So, dalawang buwan kayo magstay doon, four thousand sa uh, pera ng Dubai, which is fifty-two thousand po. May kamahalan po talaga ang bahay sa Dubai. Kaya kapag ka magvi-visit visa po kayo sa Dubai, kailangan po talaga prepared po kayo. Meron po kayong budget. At kailangan nyo rin po ng twenty thousand na pocket money. Yun po ay minimum. Dapat nga thirty to forty thousand ang inyong uh, budget. <clears throat> Pang transportation, kasi tatanungin din po kayo sa immigration pag in-interview kayo, meron po ba kayong pocket money, ganyan-ganyan. Just to make sure na hindi po kayo ma, uh, tawag doon, ma-offload sa immigration kasi marami po ang na-offload sa immigration kapag nagtuturist.
So, ayan. Ang gagastusin nyo po ay one hundred, one hundred twenty thousand. Ito po ay yung talaga laang na requirements at saka transportation, yung eroplano nyo po at saka visa. Pero, syempre po, katulad ng S T C W nyo po, ito ipapasi O P nyo pa. So, meron pa pong mga ibang karagdagan, tapos transportation, pagkain. So, sabihin na natin ten thousand plus ten thousand po sa, sa inyong mga karagdagang kagastusan. So, gagastos po tayo ng one hundred thirty thousand pesos. So, ito po ang inyong magagastos kapag magbibisit visa po kayo sa Dubai or magtuturis ng dalawang buwan. Long term na po yun. Kailangan po sa loob ng dalawang buwan ay makahanap agad kayo ng trabaho dahil kung hindi po ay sa ayaw at sa gusto nyo, kailangan nyo pong bumalik dito or yung iba nag-e-exit. Pero alam nyo guys, marami na nagsasabi na ito ay illegal, hindi pwede na mag-visit visa, mag-tourist sa Dubai, tapos hahanap ng trabaho. Guys, eh, anong gagawin natin? Tayo, syempre nangangarap. Ako, dyan ako nag-start. Nag-tourist po ako sa Dubai, tapos nag-isa-isa po ako ng yate sa Dubai. Makahanap lang ako ng trabaho sa looban ng tatlong buwan. Ang hirap, ang dami kong pinagdaanan po. Doon yung mararanasan talaga yung hirap. Kasi napakainit sa Dubai, maghahanap ka ng trabaho. Kahit na anong trabaho, kapag palaps na ang iyong visa, papasukan nyo. Kasi ganyan po yung ginawa ko. Pumasok ako sa mga boutique na maliliit, kahit magkano lang yung sahod, kahit lang, basta napakaliit pero papatusin mo para magka-visa ka lang. Pero ganyan talaga guys pag nag-start ka pa lang kasi lalo na kung wala pa tayong mga experience, medyo mahirap mag-apply. Pero tiyaga-tiyaga lang, tiis-tiis lang, papaano ba at mm, ano rin, mararating din natin yung mga gusto nating marating. So kaya patuloy ka lang mangarap at trabahunin mo yung iyong pangarap.